Ah, may TV siya. Ganyan ang ganda. Ang ganda-ganda na. Sobrang laki. Grabe, ang laki-laki. May atrium pa. CR ito ha. CR ito, mga friends. Ayan. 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 Saan yung kasama ko? Ah, kabilaan pala siya. Ayan, dito ang hugasan ng kamay. Meron siyang umaya. Ah, king and queen. Ayan. Ah, ibig sabihin meron siya nursing room. Ayan. Punta tayo sa green. Ang green. Ay, medyo dirty. Tissue libre. Oh, and we're done. Oops. Sa dami. Nasaan na ako pala? Saan ba ako? Oh, dito. Naligaw tuloy ako. Wow, ang ganda. Nasaan ako? Naligaw ako. Ayan. Ayun. Ah, ang ganda. Ay, maghugas pala muna tayo ng kamay. Asan na yung kasama ko? Asan na yung kasama ko? Andito po tayo sa Jinyong stopover. Asan na yung kasama ko? Ang daming tao.